Ah, kung halimbawa natin ang isang tao ay may nakikita siyang hindi niya nagugustuhan, parang taliwas sa dapat asalin ng isang mangangaral na kanyang relihiyon, parang tinabangan siya sa mangangaral niya. Ah, sa kabila nun, ah, ginaganap niya ang pagtahak sa matuwid na landas sa pamamagitan ng pagsunod sa mga kautusan ng Diyos.
Hindi kayo, magi, hindi kayo maliligtas.
Bakit oh,
Aba, eh dapat ang pangunahing concern mo sa relihiyon, yung mangangaral mo.
sa kabila ho ng pagta, pagsunod mo sa lahat ng mga kautusan ng Diyos,
Kahit na kahit ho sumusunod ka sa buo, iniiwan mo yung isa, hindi ka maliligtas.
eh nakakakita ka nga ng hindi maganda rin sa ginagawa.
O edi umalis kayo dun sa relihiyon na yun, mali yun. Umalis kayo, may nakikita kayo hindi tama, umalis kayo, mali yun. Lalo na pag ang mangangaral ang kalukuhan ang ginagawa, layasan nyo. Basa.
Ngayoy ipinamamanik ko sa inyo mga kapatid, na tandaan ninyo yaong mga pinanggagalingan ng pagkakabahabahagi at ng mga katitisuran laban sa mga aral na inyong nangapag-aralan, at kayo'y magsilayo sa kanila, sapagkat ang mga gayon ay hindi nagsisipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan, at sa pamamagitan ng kanilang mabuting pananalita at maiinam na mga talumpati ay dinadaya ang mga puso ng mga walang malay.
Oh. Mm. Mm. At, bakit? Kundi, sa pamamagitan. Mandaraya yung mga yun eh. Layasan nyo pag gano'n. Ngayon, baka naman mainit lang ang mata nyo. Baka naman hindi totoo yung ginagawang akala nyo, ginagawang masama. Eh, pa, to give him justice, dapat suriin mabuti. Ganon. Pero pag napatunayan nyo talaga, pinanggagalingan ng katitisuran, layasan ninyo. Kasi sabi sa Biblia, eh, ang magpatisod, mabuti pa sa kanya, bitinan siya ng isang gilingang bato at itapon sa dagat. Ang nagpatisod ka. Kaya mabigat yun kung natitisod kayo mismo sa mga... Kasi ang may dala ng kaligtasan, mangaral eh. Eh, doon ka pa, doon ka pa masama ang loob. Paano ka maliligtas? five nineteen ng ikalawang Korinto.
Sa makapitbagay na ang Diyos kay Kristo ay pinakipagkasundo ang sanglibutan sa kanya rin, na hindi ibinibilang sa kanila ang kanilang mga kasalanan, at ipinagkatiwala sa amin ang salita ng pagkakasundo.
Ay, ang sa kanya rin na hindi ibinibilang sa kanila ang kanilang mga kasalanan. Sa ang salita ng kami nga'y,
Kami nga'y mga sugo sa pangalan ni Kristo, na waring namamanik ang Diyos sa pamamagitan namin. Kayo'y pinamamanikan namin sa pangalan ni Kristo na kayo'y makipagkasundo sa Diyos.
sabi ng mangangaral, ipinagkatiwala sa amin ang salita ng pagkakasundo. The word of reconciliation was entrusted to us. We are therefore the ambassadors of Christ.
Eh, mangangaral, ambassador yan eh, sinugo ng Diyos para yung kasunduan ng tao at ng Diyos makarating sa'yo. How you can reconcile yourself with God. Eh, doon ka sa mangangaral mo galit, paano kang makakatanggap ng biyaya sa Diyos noon? Ngayon, kung kaya naman kayo galit eh, may katwiran kayo dahil kung ano-anong kademonyuhan ang ginagawa, layasan nyo para kayo maligtas. Ayan ang kailangan doon.
Salamat po.
Maraming salamat.